Na anak.
Talaga?
Oo.
Ngayong Sabado sa Moment.
Ang kasapatan sa pagkain ay responsibilidad nating lahat. After all, kapag pinabayaan natin ito, tayo rin ang magugutom. At nagpapasalamat tayo, merong mga ahensya ng gobyerno na tumutulong sa atin at gagabay sa atin kung paano tayo makatutulong para masiguro naman na meron tayong ihahain sa ating hapagkainan. APRUB na APRUB na 30 minutes kasama kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo. Martes at Huwebes tuwing alas 5:30 ng hapon, kami po ay inyong makakasama at your service. Ako po si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.